Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy naman ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. Pinuntahan nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle at nakita niya ito na parang nalulungkot nga. Ito ay sapagkat may pinanood na naman daw si Miss Reychelle na reaction video sa kanila ng isang vlogger at talaga namang hindi inasahan ni Miss Reychelle na binash siya nito. Hindi lamang nilait ang kanyang pagkatao at sinabihan din siya ng masasamang bagay at kinumpare pa sa ibang love team. Sabi naman ni Kuya Roel ay wag na lang daw ito intindihin, sapagkat gano'n naman daw talaga ang ibang mga vlogger sapagkat nais nila ng mataas na views. Kaya kahit alam nilang mga hindi totoo ay gumagawa sila ng issue nang sa ganun ay tumaas ang kanilang mga views at kahit may masira silang tao ay wala nga daw silang pakialam basta't ang mahalaga sa kanila ay makapagpasikat daw sila at makakuha ng mga views. Chini-cheer up naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle nang sa ganun ay mas gumana ang pakiramdam nito.
Hina signal. Okay man po. Mainit nga lang po. Sino ba yung reactor na yan? Pinanood po niya. Sino yun, Ga? <laughs> Si Ballpoint po. Huwag mo nang panoorin yun.
Grabe kasi sinabi nung nung isang babae.
Nang, oo. Ah, nag-react lang siya.
Parang pinagtanggol lang ako ni Bal.
Pinagtanggol ka lang. Ah, okay po. Tapos, ano palang comment ng ano isa? Ayan mo na, huwag mo na basahin.
Sabi kasi, grabe kasing sabi na ano ko na daw yung ano mo.
Mm.
Alam mo na yun?
Na ano?
Huwag kang papa-stress niyan, ga. Huwag mo ibaba yung level mo sa kanila.
Alam ko, kasi di ko naman ginagawa yun.
Oo.
O ano man kung nakadikit ako.
Oo nga. Kaya nga, di ba? O mas, o mas didikitin pa natin.
Oh, bakit?
<laughs> Di ba?
Ano man kung nakadikit ako, anong problema niyo?
Ganyan. Ga, marami akong nababasa mga ganyan, pero hayaan natin sila.
Kaya nga.
Ah, ano nila yan? Ah, tawag dito.
Sige po, isipin niyo lang kung anong gusto niyong isipin.
Opinion nila yan. Oo. Comment po kayo na ano pong gusto niyo i-comment.
Basta ako, alam ko kung ano, ako anong ginagawa ko.
<laughs> Gaman.
Basta alam ko sarili ko na hindi ko ginagawa yun.
Pwede.
Sana hindi mangyari sa anak niyo.
Yes. Yes. Ay baka ano, baka nangyari na.
Yung sinasabi.
Kaya ano sila.
Babae pa naman kayo.
Alam. Mm.
At ay, alam niyo, babae din yung binabash niyo at ako yun.
Mm.
Sana alam niyo din yung sarili ninyo kasi, syempre, kung kayo nasa kalagayan ko, ganun din yung mararamdaman niyo.
Mm. Babae yung nagko-comment.
Babae ka, babae rin ako. Hindi mo ako, di, wala kang respeto.
Oh, sige dikit ka pa ga, para mas lalo siyang mainis. <laughs> Joke lang po.
Kung sino ka man, si Lord na bahala sa'yo.
Mm. Huwag niyong pakialaman ang Rochelle. Grabe po, no.
Maano po yung...
Dami po akong nababasa ding mga pambabash po mga kalingap, no, sa aming dalawa. Pero di ko na lang po pinapansin. Kasi ano pong mapapala ko po kung papansinin ko po sila isa-isa. Mas binibigyan ko po sila ng atensyon, no.
Oo nga.
Happy sila kung bibigyan ko sila ng atensyon ko.
Oo.
Kasi yung atensyon ko napaka mahal po nito.
Oo nga.
Para lang ito sa mga taong sumusuporta sa amin.
Sa akin din.
Lalong-lalo na kay Langga.
Sa akin din.
'Di ba?
Ang attention, ang attention ko lang nasa pag, na, na kay Lord, sa pamilya ko, sa pag-aaral ko, sa mga supporters.
So, halim mm, sa mga supporters.
Siyempre, si Langga.
Ay, mawawala din mga kalingap. So ayan, kung magbabash man kayo, so sorry na kayo, hindi po kayo namin papansinin.
Hindi namin, hindi namin ugali na ano.
<laughs> Oo. Pero okay lang, uh, more bashing, more bl- kasi mas lalo po kaming namomotivate, mas lalo po kaming gaganaan sa aming ginagawa, no?
Um,
Kasi andyan po kayo. <laughs> Di ba po?
may isang dating ano.
Sabi pa nga ni Miss Reychelle noon ay wala naman daw talaga siyang pake. Ngunit nagtataka lang daw talaga siya kung bakit may mga ganong tao talaga. At partida pa daw yon ay babae pang nambabash sa kanya. Eh hindi nga dapat daw sana ay kapag kapwa mong babae ay pinagtatanggol ka. Ngunit na-disappoint daw talaga siya sa isang vlogger na yon sapagkat babae pa man ito at kung ano-anong pinagsasabi niya kay Miss Reychelle. Imbis na suportahan nila ang isa't isa, ay nilalaglag niya pa at Binabash si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay talagang hindi niya inaasahan ito sapagkat babae pa man daw yun. Sabi naman ni Kuya Roel ay okay lang yun, basta sana malaman din ng mga bashers na wala talaga silang pakialam ni Miss Reychelle sapagkat alam naman daw nila ang limitasyon nila, kahit anong dikit pa daw ang gawin nila ay hindi naman magkakatotoo ang sinasabi ng iba sapagkat alam nila ang limitasyon nila at ayaw nilang masira ang tiwala ng papa ni Miss Reychelle sa kanila. Sabi din ni Miss Reychelle ay love love lang daw ang ginagawa nila. Talagang priority niya daw ay ang kanyang pamilya, pag-aaral, mga fans, at syempre si Kuya Roel, yun lang daw.
Binabash, pero grabe yung pambabash sa akin nung nakita ko.
Ate Mel. Hello.
Grabe. Shoutout na lang sa'yo kung sino ka man.
Ah.
Grabe ka.
Nandito sa But First.
Hindi ko na-expect na ganun ka. Grabe pa naman yung pagmamahal ko sa iyo.
Ah, now na. Wait lang, nagkakape pa kami at naka-live ako. Sige. Ah, sige, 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 sige. Opo. Opo. Sige, sige, sige.
Pasensya na po.
On the way na.
Walang maayos na lalagyan.
Ah. So, ayan. So, grabe po, mga kalingap. No, grabe ga, ang dami ng mga, dami ng mga bashers. Pero, para sa amin, wala lang po yan. No?
Ah, dikit pa rin po ako. <laughs> Kahit anong gawin niyo.
Mm-mm. <laughs> Oo. Kasi po, para sa amin mga kalingap, no? Wala na, ah, yes po.
Alam po namin ang limitasyon namin at hindi po namin ginagawa yung iniisip niyo.
And isa din, mm, baka po, nangyari na po sa inyo.
Baka kayo po ginagawa niyo.
Kaya po nakapagsabi po kayo ng ganoon sa kapwa-tao. No, na-experience po nila.
Tsaka hindi ko po sisirain ang tiwala ng papa ko.
Yes. Siyempre ako din, no? Kaya po mga kalingap, grabe po. Ang pangit pati basahin ng mga ano. Kasi sa ngayon mga kalingap, no, comparison po ang nangyari ngayon, no?
Kaya nga.
Ba't kailangan i-compare pa? Kung gusto nyo po sila, doon po kayo sumuporta. Huwag na po kayo mag-comment ng mga ano pa dyan, nakakasakit sa damdamin.
Ano po?
<laughs> Diba? Ah.
Oo nga. <laughs>
Basta po mga kalingap, no? Ayan. Kasi po, ang liliit po ng mga utak nila, ang kikitid. Ba't kailangan pang i-compare-compare, eh, sabihin nila doon, eh, mabuti pa si ano, na, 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 na.
Huwag daw akong dumikit.
Oo. Para saan pa?
Bakit? Bakit? Bakit kailangan pong ganun?
Mm.
Tsaka nagpapakatotoo lang naman po kami.
Yes po. Kung di niyo po matanggap, eh, alis po kayo dito.
Hmm. Oo, kaya nga po 'di ba vlogger, vlogger po.
Mm.
Kaya yung iba nga pong artista, eh, grabe pa yung makadikit.
Mm.
Pero mi minor din yun.
Tama.
Di ba? Pinapakita po namin kung ano lang po kami. At isa din, comfortable na po kami sa bawat isa. At alam po namin ang aming limitations.
Yes.
Di po kami O A. May nag-comment po na O A.
Oo. Grabe naman, oo, ikaw lang po ang O A, 'di po kami O A.
Ikaw lang po ang O A dyan. Ayun po, O A naman oh. Ayan si ako.
<chuckles> Oo, ikaw yung O A.
Ikaw, O A. <laughs> No, gra- ala, paulit-ulit talaga ga. Unli, unli.
<laughs> Load niya ata ang yung ano 'no.
<laughs> Naka-load talaga siguro to.
Na anong load niyo po? <laughs>
<laughs> Ayan o. Basta ako, hintayin ko na lang kayo ng magkatuluyan. Ayan po mga kalingap, no. Ipakita nyo na masaya kayo habang sila ay ma-high blood. Oy, yes po. Kagaya po ngayon, no? Siguro sila mga bashers talagang yung anong tawag din, yung balakubal tumataas. <laughs>
Mm. <laughs>
Kasi <laughs> sabi saya pa, nangaulbo ng kaspa. Kasi sa Tagalog yan mga kalingap. <laughs> Tapos kami wala lang po, ano, ignore lang po namin.
Mm nga.
Kaya po, ayan, ah, ma-high blood po kayo, sana atikihin po yung mga bashers.
<chuckles>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!